Ito ang mga mukha ng mga parang hindi magbabayad sa jeep. Tingnan nyo naman, nag-iisip, no? Mukhang walang pamasahe. Kaya pag ganitong mukha ang sasakay ng jeep, delikado yan. Sigurado yan, magwa 1, 2, 3 yan. Kaya tandaan niyo yung mukha niya, no? Pag ganyan ang sumasakay sa jeep, sigurado yan, may masamang binabalak niyan. Maaaring nga hindi magbabayad yan kasi nga, tingnan mo, problemado, oh. Tingnan mo yung mga tingin pa lang, oh. Parang niya iniisip niya, kasya pa ba yung pamasahe ko sa jeep, di ba? Kaya pagka ganyan ang makikita niyong pasahero, sigurado yan. At higit sa lahat, itong mukhang to, lalo na itong mukhang to. Naku, yung mga nagpapanggap na mga nagti-text-text, kunwari, busy-busy sa pagte-text. Naku, para-paraan lang yan nila para hindi sila makapagbayad. Tapos pagdating nila dun sa paparahan nila, bigla na lang yang tatalon, no? Yan eh, kunwari busy-busyhan eh, pero hindi magbabayad yan. Yan yung mga tinatawag na mahilig mag 1, 2, 3 sa jeep. Kaya ingat kayo dyan palagi.